Ah, sarap. Good morning. Please guys, sasangag muna natin. Or gawin muna natin. Sangag na lang kasi konti lang mantika. <laughs> Lagyan natin. Okay. Lagyan natin. Lagyan natin dilis. Sabay natin yung luya. Luya lang at saka sibuyas lang lamas. Mamaya na natin ilagay yung sili. Ayan, ayos na yan. Ah. Takpan muna natin, palambutin natin yung dilis. Wow. Okra, kalabasa, saka yung sili ilagay na natin. Lagyan natin yung seasoning. Takpan natin ulit. Tada! Sarap na guys. Dagdagan natin sabaw guys. Kung malambot na ang dilis. Tada! Malambot na. Dagdagan natin sabaw guys. Kaya masarap higupin. Tsaka lagay sa kanin. Yan. Pag isang pamilya, kailangan maraming sabaw. Yung asawa ko kasi mahilig sa sabaw. Ini tubig naman ang ilagay ko, ilagay ko na rin ang dahon. Dahon ng gulay. Alugbati, tsaka talbos ng kamote. Diba, yummy na. <laughs> Lawoy, dilis ang ano. Ito yung dilis ang hinalo ko guys. Yan. Ayan, sabaw lawoy. Ay! Simpleng-simple lang. Pero yummy. Ay, ako lang pala. Aw, asawa ko lang pala, paborito niya yan. <laughs> Lagyan natin ito guys. Kunti lang. Tikman natin kung tamang alat na. <laughs> Hmm? Kulang pa.
Yung paalat mabilis. Ginamos. Yan, isarap na talaga. Nilagyan pa ng uh, una sa ginamos. <laughs> Ano ba Tagalog una sa ginamos? Una sa bagoong isda. Sa Tagalog kasi, patis. Ibagong isda lang to, no? <laughs> Ito na na. Uy, hindi na talaga. Ang amo kang magtikim kay iya man gusto. Amo, sabi mo naman matabang.
Eh, eh, eh,
Hindi na, hindi kami naman ito. Tikman natin, guys. Matabang ba nga asawa ko magtimpla?
Tikman natin guys ha. Wow.
Di ba niya ako sa ginamos?
Sa sabaw pa lang, ulam na.
Kain na, guys.
Nilagyan ko lang ng katas na.
Kain ka na, guys. Ako muna.
Takpan muna. Good morning everyone. Have a nice day.
<laughs>
Wake up!
Wala mo, kay ang bawal yan. Lalo pa balita.
Ano kung tapos ka na?
Uh, siyempre, bibida pa yung amo ko. Kain na mo. Yan. Kain na mo, kain na. Good morning, amo.
Good morning everyone. Hi guys. Have a nice day.
<laughs>
Kain na tayo sa ating pagkain pang probinsya.
Ulam.
May tawag na Lawoy.
Lawoy. <laughs> Lawoy. Ayan, dilis ang iyang pares.
Dilis.
Kain na si amo ko, guys. Kaya may duty man. Mamaya na ang, ang alalay. Ang